Evelyn, may asawa?
Bossing! Meron po.
Ano trabaho?
Ano, construction.
Construction.
Opo.
Ikaw?
Nagmamanicure po ako.
Manicure.
Opo.
Okay, ilan ang anak nyo?
Dalawa po.
Ilan taon na?
Yung panganay po, ano, Ay,
Hindi, yung asawa mo.
Sagot na sagot, ha?
Huwag sagot ng sagot.
Yung asawa, 29.
Oh, yung panganay.
Ah, yung panganay na anak, ano, 4 years old. Yung pangalawa, 2 years old.
Ah, mga bata pa.
Ginoo.
Hindi pa nag-aaral.
Nag-aaral pa?
Hindi po.
Yung asawa mo?
Hindi na.
Ano ba?
Huwag sagot ng sagot.
Sagot na sagot.
Oo,
Tayo po yung mga tanong.
Ay, sorry po.
Masyado kayong adelantado.
Oo.
Wow. Sorry po, bossing.
Oo, nalilito na siya, oh.
Opo. Nag-aaral.
Sino po?
Yung anak mo.
Hindi po.
Ah, ganon.
Maliwanag yung ayos yung
So ngayon, hindi pa nag-aaral yung mga bata. Anong ginagawa ng asawa mo?
Sa bahay lang.
Asawa po.
Ay, yung asawa, hindi nagtatrabaho.
Yun. Huwag sagot na sagot. Malaki naman ang sweldo.
Maliit lang.
Ikaw.
Ako?
Oo.
Hindi. Ano lang eh, yung sideline-sideline ng manicure?
Manicure.
Manicure. Ang asawa mo?
Oo. Hindi yung ano ako.